Warka, ang sarap nito ay Red Lady. Uho. Oh. Lalaki ng binilugan. Red Lady papaya. May mga baysot ding naiipit yun. Oh, ito ang magiging kainin natin. Pag po, ano, pag naghinuga na. Gawa na ang favorite po natin yung reject, oh, at yung good pambinta. Ayan po, may nabili po ng kangkong. <clears throat> Son, manggulay ikaw. Makatikim ka ng kangkong na talagang malambot ang dulo. Yun po, nabilis Tita Lucy. Atin po ipapakuha ng kangkong. Dalawang tali lang po ba, Tita Lucy? Dalawa lang tali. Oo. Barya po ba yung buo? Barya. Oh.
Yan, thank you.
Salamat po. Ayan po, pag po tayo narito nga sa garden, ayun, may mga nabili pa. May nabebenta pa po tayo. Tayo po na may ano, diretso na pag-harvest po ng ating okra. Yan na po. Malaki na pala. Ayan na po, malapit na po mag ano, mag isang timba.
Ang ating pong okra, pag po hindi natin halos araw o ito makadalawang araw, ang dami pong nare-reject po yan. Oh. Kaya po minsan ating sinasagad na. Oh. Minsan ho naman gusto na mamimili, ganito lang ho kalalaki. Madalas po na may update tayo dito sa atin pong papaya dito. Atin pong i-update din yung papaya po doon sa kabila kung ano nang ang hitsura. Oh. Naay po yung ating mga na-harvest. Oh. Inihiwalay na po natin yung malalaki. Ito po ay reject na. Hindi na po binibili ng ano sa palengke po. Pakain po natin sa alaga. Nakarami rin po tayo. Oh. Aba. Ang lasa ko rin mga 3 kilo o 4. Malikot po ang presyo ng okra ngayon ay ano na lang po. 50 ang farm gate. Yung minsan nag 70 na eh. Yan. O 4 na kilo may lusot na po ulit ang ating pambaon. Pare pang alaga natin. Pasintabi po sa ano kumbaga reject na po ari ay. Sayang po talaga sa katulad ko maarimunhanin, sayang. Yan.
Siguro po sa makalwa uli. Oh. At medyo sagad po naman ang ating harvest. Sa hapon po pala, nakatupi ang bulaklak ng okra. Sa umaga, maganda, nakabuka siya. Oh, ngayon ko lang din napansin. Yan, ang mga nakatupi po. Sa hapon po, sa umaga po yan, ganun, parang sunflower. Oh, yan. Ayun po, update ko na rin po kayo doon sa ating mga papaya po doon. Ari po ay hindi pa po natin ginalaw mula nung bumagyo. Gawa po ng pag po yan ay bumagsak at atin pong ginalaw ay mai-stress po lalo baga ang puno. Kaya sa kibayain na, ba't si parang pero buhay pa naman, no? Yan, dito po tayo nabawas ng panggulay pagka ano, ito nakabagsak na po. Yan, din po naman tayo sa mga iba-ibang banda-banda. Kakatuwa, oh, kapantay ng oh. Yeah. Ari pa po. Para pong pakilasa ko, yung iba pong papaya sasabay dun sa kabila ay. Oh. Pagka hinog. Warka, ang sarap nito ay Red Lady. Uho. Oh. Lalaki ng binilugan. Red Lady papaya. May mga baysot ding naiipit yun. Oh, ito ang magiging kainin natin. Pag po ano, pag naghinuga na. Gawa na ang favorite po natin yung reject, oh, at yung good pambinta. Yan. Parang mauna pa to. Ba't parang silay na ano po? Oh. Parang mauna to. Yan, ito pa po. Oh. Ah, lapat sa lupa ang bunga. Mm. Yan na po ang update sa ating mga papaya po. Oh. Ari pa po. Hindi po pare-parehas ang laki. Pansinin niyo po, gawa ng ari. Sa lalaki ng dahon, ba't ganito rin lang ang bunga? Talimundos agad. Oh. Yan, oh, kumpara po na rin, lalaki. Oh. Mm. Eh, Dulas. Panalo po ang ating papaya. Siguro po mag-a-add po uli ako ng papaya dyan sa mga gilid po. Basta po yung mga gilid, siya yung priority natin na taniman. Gawa po baga ng ano, nandun natin po nihahagis yung mga damo-damo. Oh, katulad po nito. Yan, kamukha po nito. Yung damo nito, dito lagi natin priority itapon. Oh, kaya po matataas ang tambak ng puno natin. Ayun po naman ay nagmimistulang pataba na rin. Yan oh. Papaya. Ito, hindi pa gaano nagbunga po. Wala pa. Ari po yung last butter natin. Oh. Yan, update update na lang po sa ating ano po. Sa ating papaya. Wala pa rin po namang totoong hinog. Ang malupit po niyan yan, oh, may mga kaibigan po tayo dyan yan, yung mga uwak. Siguro yan ay ni-spot niyan. Yan, lakas ng taliktik ng gayan. Tapos po, hindi natin ikaila sa uwak na ang papaya ay ano, sanay sila sa gubat. Yung sabihin natin na tulad ng mais, huwag galawin. Huwag gagalawin at para di matukyan ng uwak. Yang uwak po, pag sa papaya, kabisado nila ang papaya at yan ay lagi nasa gubat. Yan, lumipad na oh. Yung kayang isa. Yo. Tulad mang ibong may layang lumipad, kulungin mo at umiyak. Na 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 nating sakdal. Na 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 na. Ya, salamat po sa iyong pagsama. Ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.